Araw ho ng Huwebes ngayon, palengke day dito sa Batangas City. Ay pero tingnan nyo hitsura. Mahirap na talaga ang buhay. <laughs> Halos walang namimili. Pasok naman ho tayo din sa palengke. Tingnan natin kung may tao din. Ay siyempre may tao. Ay di yung mga magtitinda ay ang mamimili. Kaya kita nyo sa pasilyo ay uh, parang walang mamimili. Aw. Section ng mga prutas, wala. Frozen goods, Michael and Sandra Baril. Oh, kalinis ng palengke, walang namimili. Kakaunti laang. Ay ngayon ay bandang alas siyete trenta lang ng umaga, Huwebes ho. Ay di kay Huwebesan ang palengke din sa Batangas City. Huwebesan. Oh, kita nyo ay walang diyaw. Talagang mahirap ang buhay. Oh, dami sarado. Wala masyadong namimili. Nga naan din yung mga dayaw. Ay tingnan eh. Oh, ay dati hindi mahulugan ng karayom ika nga ang lugar na rin pagka Huwebesan. Ay tingnan nyo. Taghirap na talaga ang Philippines. Ay birthday ho ng aking panganay na anak ngayon ay ako'y may klase ng alas otso hanggang nine thirty. Ay di umabsent muna at sinamahan ang misis din sa palengke. Bibili ng pansit. Ay bukas pa pala nga. Bukas pa pala ang birthday. Namili na lang ngayon nga at Huwebesan. At bibili na lang ng pansit na uh, lalagay sa mga balot-balot para pambigay sa mga kaklase. Pareho yung ano, yung bagong building sa bagong palengke. Diyan ay isdaan at saka manukan din at saka bigasan. Meron din naman mga dry goods diyan. Ay kita nyo. Kaunting-kaunti lang talaga ang namimili. Ay tao gama aray, Baby Lens Store. Ayun, madami-daming tao din eh sa side ng gulay at saka mga prutas. Kaunti, kaunti lang talaga. Ari lang ang nakikita nating uh, guyor ang tao. Anong gulay dyan? Bibili lang ng pangsahog ng pansit din eh at mura-mura. Maggagayat na at mahal-mahal din aring mga nakasupot ng are. Ayun, ay nandini pala sa kabila ang mga tao. Dini sa ulaman. Pero doon sa luma ay meron din namang ulaman eh. At uh, din rin sa gilid, yeah, yung mga kumbaga ay dayo na nagtitinda rin din eh, mga gulay prutas. Ya, dami yung pulis din sa palengke.